Na lang umuulan dito. <laughs> Nako mga palangga, no? Pagkadating ko pala galing sa biyahe, matik na yan. Kinuha ko agad ang aking bag, no? Bag ni Lala. <laughs> Tinanggal ko yung mga gamit mga palangga, humarang yung malaking binti ng aking <laughs> asawa. Sabi ko, alis dyan. Nag-video ako dito, ikaw naman parang harang ka. Ayan mga palangga, nagmamadali akong tanggalin yung mga gamit doon sa aking Lala bag. <laughs> Dahil sa mga palangga, medyo, yun nga, sabi nga nila kung saan tayo masaya, lipat na naman tayo kung saan tayo masaya mga palangga, di ba? Kasi yun nga, <laughs> walang forever pagdating sa trabaho mga palangga, no? <laughs> Na, hey, hindi araw-araw happy. Yan mga palangga, kung nakikita nyo mga palangga, malinis na, natanggal ko na yung gamit pero medyo nayupi kasi itong bag ko na to, matibay ito. Kasi mula 2019 ako nag-apply dito, no? Bigay ko sa inyo yung location dati. Nag-apply ako, nag-seminar pa diyan sa may Ali Mall. Pero ngayon wala na sa Ali Mall. Hindi ko lang sure kung saan na sila ngayon pwedeng mag-apply o through online na lang. <laughs> Grabe! Grabe na yan, mga palangga, no? Ready ready na at niready ko na ang aking bag sa gabing ito, no? Gabi to, tapos kinabukasan na naman mga palangga, Lunes, no? Linggo ng gabi pala ito mga palangga. So siyempre matik na yan. Eh kailangan ma-ready ko na kasi nga nagbabalik ako na ito na lang muna kasi nga tag-ulan. Hirap kasi pag tao mga palangga. Pag tao kasi laging basa, no? Ang ating helmet. So dito, pag dito, mga gamit, mga kung ano-ano lang may ipapadala dito. So hindi natin kailangan magdala pa ng extra helmet, mga palangga. Hindi natin kailangan magdala pa ng mga shower cap para sa pasahero, no? So yan, papakita ko sa inyo pala. Yan po yung luma ko ng tali pero gamit pa rin yan kasi siyempre pag tag-ulan kailangan pa rin pandungan o ng raincoat yan para hindi mabasa yung ating lalabag o yung gamit na ipapadala nating mga customers. <laughs> Mga palangga, di ba? Mula 2019, ngayon 2025 na. Kinabukasan mga palangga kung nakita nyo. <laughs> Matik na yan mga palangga, yung ating lubid dyan, kailangan natin yan kasi siyempre itali natin siya ng mabuti doon sa motor para hindi malaglag. Baka pagdating natin doon, pagka pick up natin doon sa isang pasahero, pagdating doon sa drop off, wala na yung bag natin. <laughs> Nako, kailangan natin matibay, tali. Ayan mga palangga, no? Dahil sa umagang ito, Lunes na Lunes mga palangga, papakita ko sa inyo yung labas kasi nga ready na sana, kaso nga lang itong ulan ayaw magpaawat. Grabe naman yung ulan na yan. Matindi talaga itong ulan na ito mga palangga, no? Hindi ko maintindihan. Tapos na daw ang bagyo, no? Yung bagyo. Pero yun, habagat na naman daw to ulit, no? Mula Biyernes hanggang Lunes ngayon. Lunes ng araw natin ngayon, Lunes pala. So, ganun pa rin ang ulan, walang tigil. Grabe, titigil lang saglit. Tapos yan na naman. Ang problema kasi dito sa Metro Manila, mabilis lang pong bumaha yung mga kalsada. Diba? So ngayon, yung motor natin, di naman yan lumilipad. So, hindi natin pwedeng ilusob yan, no? Gustong gustuhin man nating bumiyahe. Ang problema, ito yung problema, yung baha, no? Yung ulan, okay lang yan. Kaya pa yan sa ganitong trabaho. Kayang-kaya namin yan, kami pa. Pero ang problema kasi dito, pag bumaha, Hindi natin kayang lumipad eh. <laughs> So, lulusob mo yung motor mo. Eh, kawawa eh. Mas malaki ang problemahin mo pagka ang motor na magreklamo. So, hanggang dito na lang ating voice over. God bless, mga palangga.